Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Hello, good evening. Good
Recording in progress.
Sige bro, go ahead bro.
good
Recording stopped.
Hello po, good evening po.
Yes, good evening bro. Go ahead.
Ah, ang tanong ko po kay Father Darwin kung okay lang po ba na i-deliverance ko ang aking pamangkin? Ah, okay lang po ba bro? Ah, pakitanong po kay Father Darwin.
Yun. Okay. Salamat bro. Unang-una bro, ah, ah, practice cares, you know, confession, adoration, rosary, uh, Eucharist, and sacramentals.
Ay,
And then the order of deliverance, prayer protection, consecrate, uh, renouncement of the occult, involvement, consecration.
opo, nagawa na po kami yun, Father.
Nga, um,
Nagawa na, pin, na po namin yun, yung renouncement at saka yung care.
ano nangyari sa ano mo? Ano nangyari sa uh, ano yun?
In.
Yung pamangkin mo?
Ah, wala naman po, Father. Ah, yung tanong ko lang po kung in case po ba na magkakasakit siya, pwede po ba siya na i-deliverance ko?
Meron kami mga cases na dineliverance nila at gumaling talaga. Hindi, anak talaga yon, hindi uh, isang binatilyo na pumupunta dito. Dineliverance yung nanay niya. Alam mo, completely healed. May lumabas pa na mga ano, one month yon, one month siya na nandun sa hospital, walang findings, walang diagnose. Hindi ako makapunta sa kanila dahil mm, Pilar, taga Pilar. At sinabihan ko, you should, the, your mother should receive the sacrament of confession as well as the anointing of the sick.
Yes po.
Ah, especially the Holy Eucharist, dahil hindi na makapunta yung nanay, hindi na makatayo. Lagi nang nakahiga. Siya ang nag-deliverance sa kanilang bahay.
Mhm.
Siya ang nag-deliverance sa kanyang sa kanyang nanay. Hindi na ako makapunta. At wala namang pupunta na deliverance minister dahil ilan lang ang mga deliverance ministers. Alam mo kapatid, completely healed yung nanay niya. Namangha yung tatay niya dahil merong lumabas na mga insekto. Just imagine ha, anak, anak lang yun, no?
Hmm.
Pero bakit ba naging may authority siya? Dahil sa kanyang kaalaman. Knowledge is power. Knowledge is power.
Hmm.
No? Knowledge is power. At alam niyo kapatid, grabe yung tuwa niya. Grabe yung sigla niya.
Hmm.
No? Because we are baptized. Saan ba nanggaling yung kapangyarihan natin? Through baptism. Pangalawa, through the sacrament of confirmation. Saan pa? Sacrament of confession. Saan pa? The Holy Eucharist. Meron nga nagtanong sa akin eh. Sabi niya, Father, saan ba galing yung kapangyarihan mo? Ah, alam mo, Father, yung lolo mo makapangyarihan talaga. Bago namatay yung lolo mo, naipasa talaga yung ano, yung kapangyarihan niya. Kaya nga maraming nagamot mo. Maraming napalaya sa demonyo. Sinabihan ko yung parokyano ko, alam mo, yung kapangyarihan ko ay hindi galing ni lolo. Ang kapangyarihan ko ay galing sa sakramento ni Kristo. Bautismo, confirmation, confession, Eucharist, and then I am ordained as priest. So yung kapangyarihan natin, kapatid, saan galing? Hindi galing sa iyo. Galing kay Kristo. Saan natin matanggap yan? Hindi ni Lolo, hindi ni Lola, hindi sa imahen ng mga larawan. Galing talaga sa sakramento. Concrete yan, kapatid. Dahil tangible yung binigay ni Kristo na mga signs. Ay, tinatawag natin na seven sacraments. Kapatid, pwede.
Ah, so okey lang po ba yun, Father, na i-deliverance ko yung pamangkin ko?
Pwede. As long as you receive the sacrament.
Hmm. Ah, yung turo niyo po na yung cares ay ginagawa nama ah, ginawa ginagawa ko ko po naman yun.
That's good.
Monthly po ako nagkukumpisal at ano, ah, kanang simba kada Domingo. Unya, ah, kanang rosaryo kada adlaw, unya naa pod ko'y mga sakramental diri.
Patuloy ka, kapatid. <laughs> Yan. Ano pa?
Oo.
Tanong mo.
Karosaryo kada adlaw. So, o o okey ra ba nga o okey ra ba nga mao na lang nga mao to siya ang akong pamaagi nga gamiton aron maka deliverance ko sa akong pag-umangkon?
That's good. Yeah. Pwede kaayo.
Our power is from Christ.
Ah.
And your relationship to Christ.
Ay.
Uh, unang-una, baka magtaka kayo, eh, parang sa isip lang yan ni Father Darwin. Saan yung document mo, Father? Nandito. Dito sa page twenty-two. Basahin ko ha. Unang-una, para saan itong aklat na ito?
Ah, okay po.
Una, these deliverance prayers are first meant for priests and religious who have souls under their care. Unang-una, para sa pari ito. Sa mga religious, mga pari na misyonaryo, pati na yung mga madre. Secondly, para saan? For lay communities under the guidance of a priest and with the permission of the diocesan bishop whose apostolate is healing and deliverance. O pwede yung mga lay communities. Hindi pare ah, lay community. Pangatlo, para saan itong aklat na ito? Lastly, for the individual lay Catholic. Mm, the lay individual Catholic. These prayers can be used so that they and their loved ones may be protected and armed against ordinary and extraordinary demonic attacks. Merong word of caution si Father Skia. Sabi niya, a word of caution is in order here. When I say individual lay Catholic, anong kahulugan niyan? Persons, I mean those who are practicing Catholics. Because first, it dangerous to tangle with the devil has no real
Eh, humina ang ano ni Father Darwin. <laughs> Signal. Hello, Padre.
Hello, bro. Ito, bro.
<laughs> Ay. Padre?
So,
Hello. Father Darwin. Father Darwin. Nawala si Father Darwin. Hello, Padre. Ayun, nawala nga. Nawala nga si Padre. Ah, nawala siya sa ano, sa Zoom. Tayo natin baka muli magbalik. No? Nawala siya. Dalawa lang reason nun. Nawala ang internet o namatay dahil nalobat.
Tayo natin makabalik. Padre? Ay, wala talaga. O, mamaya-maya, babalik yun, babalik yun, no? So, yun. Okay, so, hintay.
Brother Jando,
Yes, Brother Wendell. Ayan, nagsalita Brother Wendell.
ha, habang nag ha, habang naghintay tayo kay Father Darwin, uh, yung binanggit, huling uh, bahagi sa binanggit niya, practicing Catholic.
Dagdagan mo sagot, Brother Wendell.
Ano po yung practicing Catholic? Hindi lang sapat na nagsimba linggo-linggo, ha? Oh. Una, uh, yung nangungumpisal talaga, kung kung maari, monthly confession, rosary together with the family, uh, kung maari, araw-araw ang pagsimba. Pero, as practicing Catholic, kung maaari, walang mortal na kasalanan. Yon ang caution na inalagay diyan. Brajando?
Okay, Jeffrey Umbal.
Ah, okay po. Ah, so, nawala po ba si Father Darwin?
Ayan, kakabalik lang. Hello, Father Darwin.
Ah, okay po. Magtata-
Ikatlong tanong muna yan, brother, ha? Pabalik ni Padre, ha?
Oh, last last na lang po ko po ito na tanong kung ma- makababalik si Padre.
Oh, Father Darwin. Padre? There pa you? Here na me. Ayun, balik na, nagbalik na. Ayun. O, ikatlong tanong mo, Brother Jeffrey. Sinagot na ni Brother Wendell yung pangalawang tanong mo na dinugtungan ni Brother, ni Brother Wendell ang tanong mo. Ah, ang sagot ni Brother Darwin. Sige, ikatlong tanong, Brother Jeffrey.
Ang ikatlong tanong ko po, kung sakasakali na makapag-organize na ang parokya namin ng Deliverance Ministry, kasi nung nakaraang araw po ay nagkaroon po ng seminar sa about exorcism sa Cagayan de Oro na at ang nag-lecture ay si ano si Father Jun Balsamo. At ah sabi ni sabi ng kasamahan ko na nakapunta doon sa seminar ay mag-o-organize daw ng ano Deliverance Ministry sa Matag Parokya. So ang tanong ko bro, pag kami na po ba yung ah, ah, pag pag makasimula na po ba kami ng Deliverance Ministry ay pwede na po ba kaming mag mag-deliverance at mag-healing sa mga kahit hindi namin, namin kapamilya sa ibang tao. Yun lang po.
Oh, Father Darwin.
Balikin ko, basahin ko muli yung sinasabi ko, bro, ha. So, anong purpose nito? Secondly, itong aklat ito, lay communities under the guidance of a priest and with the permission of the diocesan bishop whose apostolate is healing and deliverance. So, pwede na. Lay community under the guidance of a priest and with the permission of the diocesan, the diocesan bishop whose apostolate is healing and deliverance. Dun sa ano bro, sa Diocese of Butuan, in-encourage ng obispo na lahat talaga, yung obispo na ang naghihikayat na lahat ng parokya ay dapat matayuan ng healing deliverance office para hindi natatakbo yung iba sa mga espiritista. No? So, ang ganda, ang ganda. So, how I wish na uh, ma-establish yan. At na, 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 nakasulat na dito sa Aklat ni Padre Syquia, lay communities. Kapatid.
Ah, okay, yun lang po at maraming salamat, Father Darwin. God bless you.
God bless you, Brother Chief Rick Ombal Junior
Oh. Okay.